Ang Pilipinas ay predominantly backyard farming. Yung backyard farming, nagsisimula yun sa wala kang inahin, meron ka lang fatteners na iilan, hanggang sa magsisimula ka mag-fattening. In fact, ang cut-off natin dyan ay kapag ka fifty sow level ka or below, ikaw ay considered na backyard. Pero actually, dito sa Pilipinas, kapag ka meron kang twenty na inahin, malaki ka na eh. So ang treatment namin sa'yo, medyo semi-commercial ka na. Pero technically, sa Bureau of Animal Industry at sa mga definition natin, fifty sow level. Pag mababa ka dyan, ikaw yung backyard. Iba talaga ang dynamics kapag ka ikaw ay merong twenty lang na inahin, sa merong kang fifty o isang libong inahin. Sinasabi nga natin, kung kayo nagsisimula pa lamang, magsimula muna kayo sa kukonti para natin naintindihan niyo yung buhay ng baboy at natututo kayo along the way. Habang dumadami kasi ang baboy, dumadami yung population, mas pumapasok yung sakit. Kasi mas sumisikip, mas hindi na tama yung ating disenyo kasi hindi tayo ready. Kaya importante talaga pag nagpaplano tayo, advance tayo mag-isip, meron tayong enough na lupa for expansion. Alam natin yung disenyo ng isang babuyan pag medyo marami na, kaysa dun sa babuyan nating disenyo nung kukonti pa lamang. So kailangan, uh, alam natin yung mga techniques, yung management ng mga differences, pagmamanage ng sakit, iba-ibang bakuna, depende sa dami ng baboy natin. Pero isa lang ang, ang, ang mga constant nito. Ang constant nito hanggat maaari, isa lang dapat ang pinanggagalingan natin ng mga breeds. Kasi pag isa lang pinanggagalingan ng breeds, kahit padagdag ka ng padagdag sa inyong babuyan, nananatiling the same yung level ng herd immunity, the same yung mga sakit, kaya hin- walang bagong sakit na papasok sa babuyan mo pag yung sources mo ng breeders ay nanggaling lang din sa iisang babuyan. Pangalawa, importante meron tayong biosecurity or quarantine area para lahat ng papasok dun sa expansion natin, lahat ng yun ay dumadaan sa proseso na hindi siya makakadagdag ng sakit o hindi siya mahawaan ng sakit doon sa ating babuyan. Para pagpasok niya sa mismong expansion farm natin, walang bagong sakit kang imamanage. At importante, kailangan open yung utak natin. Open sa differences ng isang backyard system, sa isang semi-commercial system, at sa isang commercial system. Kailangan alamin mo yung differences ng herd immunity at herd management kasi ang baboy natin, ang pagmamanage niyan hindi pa isa-isa, ang pagmamanage niyan as a herd. And with that, alam natin na ang kita sa isang babuyan ay nasa paramihan. At ang pagod sa pag-aalaga ng isang inahin ay iisang pagod kung nag-aalaga ng sampung inahin. So ang challenge natin, we learn from one to ten and grow from ten to twenty to one hundred to one thousand kasi nandun yung mas kita sa mas marami kang nabibentang baboy sa isang buwan.